Dahil meron nga kaming pa-orders ng pulburon ngayong araw mga mamis, halika't samahan niyo ulit kaming gumawa. Pero syempre bago kami mag-start mga mamis, minimake sure ko muna na malinis yung aking working area or aking kusina. Bali 6 box na pulburon nga ang gagawin ko nung mga araw na yan. Bali itong video pala na to mga mamis ay last week pa to. Pero ngayon ko lang siya i-upload kasi nga medyo na busy rin talaga sa sunod-sunod na araw na merong nag-order na pulburon. At ang nag-order pala neto mga mamis ay isa sa mga follower ko dito. At nung natapos na nga ako maglinis ng kusina or ng paglulutuan ko mga mamis, ito nga't isa-isa ko naman na inilabas yung mga gagamitin ko or mga ingredients sa paggawa ng pulburon. At syempre mga mamis, bago nga ako magsimula, naghugas muna ako maigi ng aking mga kamay, nag-apron ako at syempre hindi pwedeng kalimutan na magtali ng buhok. At syempre lalagyan ko pa yan ng hairnet mga mamis at pagkatapos, syempre kailangan ko ding mag-face mask. Nung pinag-uusapan talaga namin ng kaibigan ko na magbi-business nga kami netong pulburon, unang-una talaga naming pinag-usapan ay kailangan naka-hairnet kami, naka-face mask kami at hindi pwedeng mawala yung apron. At lagi talaga namin tinatatak sa isip namin mga mamis na kailangan talaga malinis at maayos yung pagkakagawa namin ng pulburon kasi nga pagkain to. At pagdating naman sa mga stocks namin mga mamis ay hindi kami nag-i-stocks ng sobrang dami. Kung ilan kilo lang yung kailangan namin, ayun lang talaga yung binibili namin. Kasi nga ayoko talaga nung merong stock, ayoko talaga nung merong luma. At kapag gumagawa talaga kami ng pulburon mga mamis, hindi kami nag-i-stock ng gawa na. Lagi kaming made to order mga mamis. Kaya naman kapag nag-order ka ng 4 box, eh dun lang namin gagawin yun sa mismong araw na yun. At pagkatapos kinabukasan, ipapadeliver na namin. O kaya, pag natapos kami ng mas maaga, tanghali, mga hapon ay marireceive nyo rin agad yung order nyo. By the way mga mamis, kung napapansin nyo, ay ako nga lang mag-isa yung gumagawa ngayon. Wala yung aking kaibigan or yung aking business partner. Kasi nga mga mamis ay 6 box lang naman to. At kapag 4 box to 6 box lang talaga yung pa-order namin, eh ako lang talaga mag-isa yung gumagawa. Hindi ko na rin talaga pinapapunta yung kaibigan ko or yung business partner ko mga mamis kasi nga aksayado lang din sa pamasahe at bukod doon hindi rin naman talaga ganun katagal gawin kapag 4 box or 6 box lang. Bali, ang ginagawa ng kaibigan ko mga mami sa tuwing ako ay gagawa ng pulburon, siya na yung naglilista kung magkano ba yung nababawas sa pera namin, kung ano ba yung mga nababawas na ingredients sa amin, para kung sakali nga na kailangan na ulit namin mamili, alam namin kung ano-ano yung mga kailangan namin. Sa business talaga na to, mga mamis, na naisipan namin, talagang 50-50 kami ng kaibigan ko. Minsan, kung ako lang yung gumagawa ng pulburon, siya naman meron siya sariling tinatrabaho. Bali siya rin pala yung nag-e-edit mga mamis na mga pang-post namin sa aming page. Tapos ako naman yung taga-picture kapag meron pa order.
Bale, itong 6 box pala na to mga mamis ay assorted flavor to. Yung assorted namin ay meron siyang graham flavor, original flavor, at meron din siyang cookies and cream. At kung taga Metro Manila nga lang kayo mga mamis ay kayang-kaya namin tanggapin yung mga orders nyo. Pero syempre kung mga malalayong probinsya kayo ay hindi pa talaga namin kaya mga mamis. Pero inaayos naman na namin mga mamis yung aming Shopee para kung sakaling sobrang layo nyo, mga probinsya kayo, eh pwedeng-pwede kayong mag-check out. Sa ngayon mga mamis ay Metro Manila lang muna ang kaya naming tanggapin ng mga nag-orders. At gaya nga ng dati mga mamis, kung gusto nyo nga mag-orders ay pwedeng-pwede kayong mag-message sa page namin. Tapusin nyo nga lang tong video na to mga mamis ay nasa dulo ng video na to yung mismong page namin kung saan pwede kayong mag-order. Isa rin pala sa dahilan mga mamis kung bakit hindi ko na pinapunta yung aking business partner kasi nga sa susunod na araw ay napakadami naming pa-orders. Kaya naman sabi ko na lang sa aking business partner, ilista niya na lang lahat ng pa-orders namin para pagpunta niya nga dito sa bahay, makapagawa kami ng pulburon ay alam na namin lahat kung ilan box ba yung pa-order namin. At bago ko nga makalimutan mga mamis ay tumatanggap din pala kami ng reseller. Pero gaya nga nung sinabi ko kanina, Metro Manila lang kami mga mamis at meron kaming minimum orders. Eto nga't mabalik na ako dito sa ginagawa ko mga mamis. Natapos na nga ako sa paggawa ng pulburon mga mamis. Bali nilalagay ko na nga siya sa plastic mga mamis bago ako magpabook ng Lalamove. Actually nga mga mamis, natapos ko talaga to tanghali pa lang. Dapat mga bandang hapon ay di-deliver na, kaya lang malakas daw ang ulan sa Taytay. Kaya naman sabi nung nag-order sa akin neto, eh kinabukasan na lang. Kaya naman kinabukasan ng umaga ito nga't pinadeliver ko na agad sa Lalamove. At syempre para nga hindi na ako mahirapan magtsinelas or magsuot ng tsinelas, si daddy na nga lang ang pinababa ko. Buti na nga lang ay maaga-aga pa neto kaya hindi pa natutulog si daddy. At bago nga matapos tong video na to mga mamis, gusto ko mag-thank you kay Ma'am Gory na nag-order neto from Taytay Rizal. At sa mga gusto ngang mag-order mga mami sa taga Metro Manila, andito nga yung page namin sa dulo ng video na to. Meron kaming minimum of order mga mamis kung kailangan na kailangan nyo agad yung inyong order. Pero syempre, every week talaga kaming nagko-collect orders mga mamis. At pagkatapos, nagpo-post din kami kung anong day yung delivery day. Pero kung ang order nyo naman mga mamis ay 4 box pataas, eh kayang-kayang i-deliver yon the same day o kaya kinabukasan. Uulitin ko mga mamis, hindi kami nag-i-stock, lagi kaming made to order. Kaya naman, bagong-bago, fresh na fresh talaga at hindi luma yung mga in-order nyo sa amin na pulburon.